Ilang taon na rin nakakaranas ng labis na pagbaha ang mga residente ng Meysulao, Calumpit, Bulacan. Sa tuwing may darating na kalamidad, higit nilang nararamdaman ang hirap ng pagtira sa kanilang lugar.
Tirik ang araw ngunit palagi ang basa ang paligid. Ganyan ang sitwasyon dito sa Meysulao, Calumpit, Bulacan. Ito ang araw-araw na tagpo ng mga residente. Ayon sa kanila, bihira ng bihira kung mawala ang tubig dito at kung mawala man, babalik, la, babalik ito mayari ng ilang araw.
Ngayon, ang tubig sa Meysulao ay hanggang binti lamang. Ang tubig na ito ay tumagal na rin ng ilang linggo. Ayon sa ibang residente, ito ay mababa na at kung matuyo man ang lupa, ito ay sandali lamang. Sa kanilang lugar, kinakailangan din ang ikalawang palapag ng bahay dahil madali lamang kung pumasok sa kanila ang tubig.
Actually, ngayon dapat wala na to eh.
Baha sa lugar.
Wala na dapat to.
Hmm.
Ah, December na. Mga, ay, mga October wala na to dapat. So, November na, andito pa rin siya.
Pero ngayon po nagtagal. Pero taon-taon po, ganito po, may tubig.
Hmm, taon-taon.
Nakabakas na rin sa mga bahay ang mga malalimang pagbaha na kanilang naranasan. May mga panahon pa na kinakailangan ng mga residente na magbangka para lamang makatawid.
Ayan, katulad nito, minsan pag malalim, ano, bangka. Walang no choice ka kundi magbangka, syempre.
Ngayon lamang taon maraming bagyo ang ating naranasan at sa mga lugar na tulad ng Meysulao, labis nilang nararamdaman ang hirap sa tuwing may darating na kalamidad.